Paano ba natin pipinturahan yung mga plastic parts ng ating motorsiklo? Actually, itong nakikita nyo na cover na to is hindi na to original na side cover ng TMX. Kumbaga, copy-paste lang to mga paps. Ang kanyang materials dito is made of plastic na. So ayun, magandang buhay sa inyo mga paps. Kung makaka-experience kayo ng mga ganitong klase ng cover ng iyong motorsiklo, halimbawa tulad nito, plastic yung mga ito mga paps. Hindi na to stock na cover ng TMX. So, plastic lang, made of plastic yung mga to. So, mahirap pakapitin dito yung pintura. Kasi kung stock na cover to, hindi naman, wala namang kulay pula na na plastic yung stock na cover ng ating TMX. Tignan nyo, napakalambot, parang gumugoma lang. So, paano natin papakapitin dito yung pintura? So, syempre, lilinisin ko muna ito ng mabuti. Tatanggalan ko muna dito yung dating pinintura nila. Actually, pinintura nila to nang hindi ko alam kung anong pinampintura dito, kung spray can ba o compressor. So, ano mga pinampintura dito is hindi siya ganun kumapit talaga mga paps. Bali, nakita nyo na kung paano natin tanggalin yung pintura. So, hindi kumapit talaga yung kanyang pintura dito dahil plastic nga ito. So, ang gagawin natin dito is, pipinuin lang natin to ng mabuti gamit yung papel de liha na 400 grit. Tapos, lilinisin natin to ng maigi. Pagkatapos is, umpisa na natin yung pagpipintura dito at kung paano natin papakapitin yung pintura dito mga paps. Siyempre, pagkatapos natin malinis at maliha, pwede na natin itong umpisahan na sa pagpipintura mga paps. So, ang gagamitin natin is ito. So, yung plastic primer na tinatawag. Spray can to mga paps. So, meron ganito sa Lazada. Makakabili ka. So, meron ding brand yung Samurai nito, plastic primer. Medyo may kamahalan nga lang yung Samurai. Pero ito, Boschni, is medyo mura. Kaya pwede na rin to.
Importante dito is plastic primer siya. So nakasulat naman dito na itong plastic primer is pwede sa mga plastic, sa mga rubber, sa mga leather, glass pa yan, no, stainless, is pwedeng pwede itong gamitin adhesive mga paps. So para kumapit doon yung ating pintura. So umpisa na natin itong bugaan ng plastic primer. Bali, apply na lang natin ito ng 2 coats mga paps. Tapos patutuyuin natin. Pagkatapos nun is wag nating lilihain. Bali, hahayaan lang natin itong matuyo. Pagkatapos is papatungan ulit natin ng ibang klase ng primer. Surfacer naman ang gagamitin natin na primer pagkatapos nito. Bali, after 1 hour ng pagpapatuyo natin sa ating PP primer o plastic primer is pipinturahan naman natin to ng surfacer na primer mga paps. 2 to 3 coats nito is pwedeng pwede na mga paps. Pagkatapos is papatuyuin natin ng 1 hour bago natin pwedeng liyahin. So bali, lilihain natin to after natin itong ma-primer surfacer. Bali, kagaya na sinabi ko kanina is lilihain natin to ng papel de liha na 600 grit mga paps para naman kuminis siya at pumino. Bali dito is ready ready na tayo mag base coat ng kulay black mga paps. 2 to 3 coats is pwedeng pwede na yan.
Bali, ang ginawa ko dito is pinatuyo ko muna to ng isang oras. Pagkatapos is pinatungan ko to ulit. At dahil na-perfect ko na yung kanyang kulay, is hindi ko na ito i-third coat. So yung two coat is pwedeng pwede na dahil makapal naman, fully coat naman yung ginawa ko. At pagkalipas ng isang oras uli, is hindi pa dun nagtatapos. So lilihain pa natin to ng 800 grit naman para naman pumino. At pagkatapos natin itong mapino gamit ang 800 grit is pwedeng pwede na natin itong isara gamit ang ating top coat clear. Bali, 2 to 3 coats din lang ang kapal na gagawin natin dito. Pagkatapos is patutuyuin din natin ulit to ng 1 to 2 hours bago natin ito pwedeng hawakan. After ko itong mapatuyo ng 2 hours is pwedeng pwede ko na itong hawakan at pwedeng pwede ko nang lagyan ng sticker. So bali, didikitan ko pa to ng sticker para magmukha siyang bago. So ayan mga paps, hanggang dito lang yung video natin at sana meron kayong napulot na idea sa pagpintura ng plastic kung paano natin pakapitin yung pintura dito. So huwag kalimutan mag-subscribe, paki-like mo na rin para masaya.